Samantala sa iba pang balita, wala pa rin pasok ang mga paaralan sa Luzon, Palawan, Bicol, Visayas at Mindanao dahil yan sa Bagyong Verbena. Kabilang sa nagkansela ng klase ay ang Laguna, Quezon, Marinduque, Oriental Mindoro, Palawan, Romblon, Bicol, Masbate at Antique. Wala rin pasok ang mga estudyante sa Aklan, Capiz, Iloilo, Bohol, Cebu, Leyte, Northern Samar, Samar at Negros Occidental. Suspendido din ang klase sa Misamis Occidental, Misamis Oriental at Surigao del Sur. Patuloy ang paalala ng PAGASA sa mga residente na mag-ingat sa mga pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na sa mga lugar na malakas ang buhos ng ulan.